Bang! Yakap! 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 oh Yan! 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 naman talaga Yan! Oh. Yan! Excerpting from the blue corner, from Batimot, Badalig, Maximo, Gladiator, Matiani Gladiator yan. Oh. Venezuelan. Hiding out of the red corner, the AC Fitness Gym, JC, the group, Belgara. It knocked P up. na. Yun nga, no? Yun, no? Yun, no? Grabe no? naman si Max, no? Max! Max, guard! Yan! Yan! Ah, I'm good. Southpaw versus Orthodox. Salubungan na. Ayan na, ayan na, ayan na. na. Box. Oi, oi, oi.

C, timing C Laba, tas, Max Max, 1, 2, papasok yan Straight upper, Max, papasok yan, straight Jab upper Boom Max, guard mo. Boom. Yakap. Break. Good. Max, tas mo kamay mo. Kamay, kamay, kamay. Sige, Max! Nice! Last mo kamay mo, Max! Jab straight! Papasok yan! Oh! Ingat! Ingat! Kalma lang! Ma! Yan! redger Headgear! Headgear, Tosh! Goods! Goods! Backseer! Makinig kayo! Backseer! Max, ingat ka sa counter. Jab straight, papasok yan. Yan! Huwag mo, pakawalan mo lagi yan para pumupuntos ka. Ingat lang sa counter. Yan, tama lang yan. Tama lang yan. Ito mo pang isa. Bang! Yakap, yakap, yakap! Yan, yan, yan. Tama. Hindi naman talaga yan, oh. Sige Max, kunin mo na, score mo na yan oh. Last round Wag lagi doon Max. Wag lagi doon naka-guard do. Yeah. Max kunin mo na Sayo na yan. Sige lang kontrahan tayo. Sige. Max kunin mo na. Last round na to. Um, good, good. Max, wag mo ibigay sa kanya, Max. Wag ka tatalikod, Max. Harapin mo problema, Max. <laughs> Ibigay mo ang inyong spiritual na lakas Wag Max, sige na Kaya mo yan Kaya mo yan Let's go Max Max, ilakpan niya ang kaibigan mo Max, yung kaibigan mo Gantihan mo Let's go! <laughs> Sure you Shuryuken? <laughs> Max, isang ang gladiator, di ba? Gamitin mo ang shield. Max. Max! Max! Max Candy! Max na rin! Huwag ka magpahinga dyan! Balak! pag natalo ka yun okay. gamitin mo yung Wolverine mo yun sige Max huwag ka magpahinga kunin mo na yung round last seconds na lang oh